Yun mga kalapatids, welcome back. Unang toss natin, norte ang laban. Ayan o. Sigurado hindi pa marurunong lumabas tong mga ibon natin na to. Ayan. Okay, tara, i-toss na natin to. Ayan na mga kalapatids, malapit lang tong pinagtotosan natin na to. Paglampas niyan, di, ano na yan, Quezon mga kalapatids. Kaya pwede na tayo rito. Ito ginagawang ano to, daan ng ano ba yung tawag dito mga kalapatids. Ayan. Kaya papakawala tayo, isa-isa lang muna pakakawala natin. Sino ba unang masasawi? <laughs> Alright mga kalapatids, kaya silipin natin kung sino. Unahin na natin tong meron tayong nakausap na kung pwede pang dumiretso, pwede pa raw mga kalapatids. Kaya sa susunod siguro, pag sinipag ulit tayo, <laughs> baka ipasabay na kasi natin kila Taxi Brother. Eh, ito malapit lang kaya binanatan ko muna. Ayan, isang pula ulit. Ako nagdalawa, lumabas isa pa. Yun mga kalapatids, talagang tiyaga-tiyaga. White feather, record. Subukan natin yung isa-isa. Pero sa susunod, mga tatlo, tatlo-tatlo, kaya dalawa, ganun. Kasi malapit lang to eh, para maligaw sila. <laughs> Yan mga kalapatids. Eh, nagtip kasi sa akin na mas maganda raw kung tatlo-tatlo yung pawala. Yun. Para meron silang challenge na mag-uwi na nagkakarera pa uwi. Yun, ganun mga kalapatids. Kaya yun ang susundin natin. Pero ako, dalawa-dalawa yung pakawala ko talaga. Pagka yung pinatotos natin kila Taxi Brother. Pero dito, isa-isa lang dahil malapit. Ayan, oh. Hindi ka rin. Ayan, meron tayong kausap. Gumagawa po ba kayo rito? Ayun. Ayan. Sila gumagawa rito. Pakawala ulit tayo mga kalapatids. Eh, dumaan na truck. Maalikabok. <laughs> Ayun o. Yan ang ating ibon. Silex. Ayan. Ito pala Silex. Kala ko Tiplex. Silex pala yan mga kalapatids. Ayan. At ina-update po natin yung mga followers. <laughs> Ayan. Hindi, iba yon. Ayun, may mga nagpapakawala rin talaga.
Yun mga kalapatids, nakauwi na tayo at syempre nakauwi na rin yung ating mga warriors.